Ayan, no, yung mga bumibili ng mga TV, mga buddy. Nag-purchase sila ng Mega HDR na magandang klase. Android na siya. Maraming freebies. At sila sir, yan, galing pa ng Nueva Ecija si sir. At si sir na isa, yan. Na-avail nila 45 inches na maraming freebies sa halagang 9,000 lang. Sa mga naghanap ng murang cellphone, mga brand new po, buy one take one, mga gaming phone, laptop, tablet. Yan, dito lang yan sa bodega sa Taytay po. Yun sila madam, oh. Nagkakanbas ng tablet, mga buddy. So back to Taytay Rizal tayo para mag-update ng mga unit nila po. Sa mga naghanap ng murang cellphone, mga brand new po yan. Ayan. Mga gaming phone, tapos may mga buy one take one pa rin, ano. Tapos mga smart TV. Ayan po, sa mga nagtatanong pala, ito po ay Android na po siya. Android LED TV, Mega HDR. Magandang klase ito kasi made in Thailand. Dito ko nabili yung ating TV, nakaraan lang. Ayan, marami silang stocks ngayon. Ayan po. Yan. Marami silang bagong dating na laptop ngayon, no? Sa mga naghanap ng budget price na laptop lang po. Ayan, mga bagong dating po yan. Fresh na fresh, mga buddy. May freebies po yan. So, ito yung pinaka-location nila, no? Yung address po, Bodega sa Taytay. First floor, New Public Market, Taytay Rizal po. Block 1, stall number 20. Ayan po. Yun, so kumusta kayo mga buddy? Panibagong araw, panibagong video natin. Back to Taytay Rizal po tayo. Tayo mag-update lang po. Ayan, sa mga bago lang po, sa mga hindi nakakaalam, ituturo ko sa inyo yung pinakalabas. Ayan, para malaman nyo rin po. Sa pinakaharap ng bagong palengke dito sa Taytay Rizal, may mga parking area dito. Ayan, may sakayan ng tricycle. Pwede kayo mag-park four wheels or motor. Ayan po, malawak to. Ito yung pinakaharap, no? Ayan, may McDonald's po doon. So matatagpuan yung Old Tiangge dito sa Taytay, nasa kabila lang po. So hindi na tayo gumamit ng mic kasi tahimik naman ngayon. Ngayon ay weekdays. Ayan, sa mga bago lang po, pakisupport yung channel natin. Pakisubscribe po. Ayan, paki-click na rin yung bell button. At paki-support din yung page natin, Swamme Buddy Lakay. TikTok natin, Swamme Buddy. Ayun po, bago tayo mag-start, sa mga nagtatanong pala, sa mga nagchat sa atin, wala po silang online dito. Puro walk-in lang po. Kaya try nyo na lang dayuhin sa mga malalayo po. Puro walk-in lang. So sa ngayon, wala pang online. I-follow nyo yung page nila, Bodega sa Taytay. Yan po. Ayan, marami silang brand new na stocks ngayon na gadgets, mga cellphone po yan.
May printer din sila, oh, yan oh, Canon. Meron sila dito, piso deal. Ayan po, pagka naka-avail kayo ng individual na cellphone or Android po, mag-add lang kayo ng piso, may makuha na kayong ganito. Marami pa sa kanila. Dito muna tayo sa mga ano, buy one take one, yung bundle po. Check natin. Ito mga buddy, halagang 4699. May cellphone ng A50C. Ayan po, ilang gig to? 32 GB. Ayan. Tagilid yung camera, no? Mga brand new po ito, mga legit. Tapos may previous na ito, microphone stand at mini fan. Yung isang cellphone niya, Y71 na Vivo. Ilang gig kaya to? Siguro mga 30 rin, mga 32 rin siguro to. Check natin ilang gig to. Hindi ko makita. Baka 32 gig din to mga buddy. 4699 yung price. Ayan. Tapos ito, 6599 naman. Itel yung kasama na cellphone. Itel din yung isa. Okay. 64 GB yung isa. Ito po. Check natin. Ilang gig kaya to? Natakpan eh. Parang 32. Mga ganon. Basta 6599 yung price. May previous na po. Ayan. Headset at microphone stand mga buddy. Hindi na kayo talo dito kasi brand new po ito. 6599 din to. 6799. Ito yung 6799 ano. Redmi A3. Malaki na yung screen, 6.7. Yung pinaka-specs nito, i-type nyo lang sa Google para makita nyo ng maayos yung pangalan ng unit nila. Tapos yung isang kasama nito, Tecno na 2024 Go Spark. Ayan po. Ano na siya, 64 GB. Ito. Sa halagang 6799 may kasamang mini fan at microphone stand. Ayan. Hindi na kitalo dito mga buddy. Legit yan. So yung iba, marami kayong pagpipilian dito. Ayan, yung ibang bundle po nila, no. Ito pa, another buy one take one. Sa halagang 4599. May dalawang cellphone na po kayo. Ito po yung isa, A50C na Itel, ano. Yan. Malaki na rin yung screen nito. 32 GB siya. Tapos yung isa, Y53. Y53. Okay, dalawang cellphone na yan. Dito na tayo sa mga individual naman po. Ayan, sa mga naghanap ng gaming phone. Ayan po, lahat po yan brand new, original po. Okay? Dito tayo magumpisa sa Infinix na 030. Ayan po, 256 GB na po siya sa halagang 8499. Now sale. Wow. Ayan o, marami pa sa kanila mga buddy. Yan, yung mga yan. Dito naman tayo sa bandang ibaba. Ito sa mga nagtatanong sa akin, meron sila dito Camon na Tecno, ang dami. Gaming phone. Malaki yung screen nito. Inulit ko po yung pinaka-specs, i-search nyo sa Google para makita nyo ng maayos.
Ito, 9299 na lang po siya. Dating 9499. Bumaba ulit. Now sale mga buddy. 256 GB na po siya. Yan. May Infinix dito na Note 40 Pro. 10,999. Ayan, yung pinaka-presyo. Ito yung ibang itel nila. Sa halagang 3499 lang oh. 64 GB na po siya. Wow. Ito. Mga malilinaw yung camera na ito. 6.6 yung screen. Yan. Ito pa. Tecno ulit na Go Spark 2024. Sa halagang ito, 3699. Kasi 64 GB lang siya. Ito naman yung isa, 4299, 128 GB mga buddy. Ayan po. Alright. 3699. Ayan. Maraming 3699 no, yung 64 GB. So malaki na rin screen na ito. Gaming phone. 6.6 yung screen na ito. Yan. Brand new po ito mga buddy ha. Sa mga nagtatanong po. Legit. 100% original. Okay. So meron dito bagong labas lang oh. Pangatlong araw pa lang sa kanila mga buddy. So ang pinaka SRP nito sa mga mall, 5.5. Sa kanila, 4,599. Oh, mas mura na mas malayo mga buddy, di ba? Laki ng screen. Bagong labas lang to. Check na natin yung ano, pinaka-specs sa likod. Tingnan natin mga buddy. Isang Tecno na Spark C. Spark 30C pala. Yan yung pinaka-specs. 50 megapixel yung main camera. Octa-core processor. Yan. Magandang klase rin to. Magkakaiba pala to. Ito A80 na itel ano, 4299. Ito pala yung pinaka-final na price ng ano, itel na A50C mga buddy. 3,299. Ayan, bagsak price oh. Sa mga naghanap ng murang cellphone, brand new original. Ito 32 GB na po siya no. 6.6 yung screen. Malaki na rin siya. Ang ganda ng camera no, tagilid parang iPhone 13. Yan, 3299 lang po. Okay, ayos. Andito yung ibang budget price na cellphone nila, mga brand new rin to. Ito 2,200 yung Y85, mga old model po na Vivo ano. Ito hindi na siya pwede pang ML, mga ganun pang gaming. Backup phone lang po siya. Ayan, pang Facebook, YouTube, ganun pwede siya, pang Messenger, backup phone. Ayan po, sa halagang 2,200. Ito naman yung isa, 3,000. Pero backup phone lang, backup phone. Ano na lang siya, pang YouTube, Facebook, 3K. Pati to, Y85 na Vivo, 3K lang din. Pero ilang gig to, madam?
10128.
Ah, 128 na pala siya. Pwede na. Backup phone, mga buddy. Oh. Kasi Y85 na Vivo.
Ito sa mga naghanap ng pinakamurang cellphone, brand new rin po. Pang backup nyo lang. Vivo na Y53. Yan. Sa halagang 1,500. Meron na kayong brand new na Vivo. Pang ano lang to? YouTube, Facebook, Messenger, mga ganon. Pag gaming, hindi na siya pwede. Okay po, para malinaw sa inyo. Backup phone lang. Pero ano siya, Android phone. Yan. Meron sa kanila Poco sa mga naghanap nito, pang gaming. Poco C65. Sa halagang 4799 po. Dati siyang 7,999, bumaba rin siya. Wow. Murang-mura na rin to mga buddy oh. Ilang GB to? 128 na pala siya, 128 GB. Basta yung pinaka-specs, search nyo sa Google mga buddy. 4699 naman to, Redmi na 13C. 4699. Okay mga buddy, sa mga naghanap po ng iPhone, meron din kay Bodega sa Taytay. iPad meron din po. Ito pagka nag-avail kayo ng iPhone XR, ang price po 11,999. Ayan po. Ito is slightly used po. 128 GB na po siya. May box pa oh. May previous na ano. Kasama na to ma'am?
Oh.
Yan. Ayan pala si madam oh. <laughs> Long time no see. Pagka yung ibang iPhone, kasama rin to.
Wala.
Ah, ito lang. Pagka iPhone 11 lang. Ay, iPhone XR lang.
XR lang yan at saka 11.
Okay. Ah, ubos na yung iPhone 11 nila eh. Pero magkakaroon naman kayo nun.
Course.
Oh, basta abangan nyo yung ano, follow nyo yung page nila, yung Bodega sa Taytay, para kung magkaroon, puntahan nyo agad. Kasi madaling maubos yung mga iPhone dito eh. Mura din magbenta si Bodega sa Taytay. Yung iPad mo, madam, magkano?
Ano, 8799 na lang siya. 128.
Ah, okay. 128 GB 8799. iPad 5th Gen, mga buddy. May stocks pa kayo nito, madam? Oh, meron pa. Sa mga gustong pumunta rito, try nyo na lang. Kasi wala silang online eh. Para ma-check nyo ng maayos sa personal po. Okay. Ito yung mga tablet nila, mga buddy, yung mga budget price. Ito yung Super Mario. Ano para na ito, boss?
Super Mario.
Super Mario yung tablet, oh. Ganda, pang kids. 256 na to, ano?
Oo.
Sa halagang 25.
25.
Ayan pala si Boss Soher. <laughs> Long time no see, ano? Ayan, 25 lang to. Tapos, ito yung isa, boss.
Bear siya na 17, 1699.
1699 lang, oh. May tablet na kayong bago. Pang bata, oh. 256 na, 256 na rin po siya. Ayan yung tsura. Bear. Mura-mura na. Ito yung isa, boss. Koromi. Koromi. Komi.
Kuromi.
Ah, okay. Magkano naman po ito?
Same price lang sila nito ni Bear, 1699.
Oh, 1699. 256 GB na rin siya. Yan. Brand new po ito.
Tsaka pwede na rin sila lagyan ng SIM card.
Oh, nalalagyan na ng SIM card. Sabi ni Boss Soher. Pwede na, ayos na. Okay, thank you, sir. Yan sila, boss, oh. Nag-inquire ng mga gadgets.
Ito pa, isang tablet. Ito yung malaking screen, no? Spark Pro Max na MXS. Sa halagang, magkano po ito, boss?
2499 na lang siya.
Okay, 2,499. Ayan.
Tsaka naka 512 ka na dito.
Oh, 512 na nga siya, no?
Tsaka pwede mo na rin siya lagyan ng SIM card.
Okay. Ayan, bago to, mga buddy. Pwede nyo lagyan ng SIM card. Malaki yung screen. Okay po, salamat sir. Okay, tuloy tayo sa mga laptop naman. Sa mga naghanap po ng murang laptop, mga brand new po, fresh na fresh, bagong dating lang po sa kanila. Dito sa bodega sa Taytay. Pag nag-avail kayo na ito, kung may isa, may kasamang freebies. Ayan po, ayan. Anong kasama na ito, sir? Basta magandang klase.
Oo.
Yan yung freebies. Isa lang po, pagka isa yung bilhin nyo. Alright. Ito, Windows, yung mga nandito sa taas. Anong pangalan nito? Dell? Oh, Dell. Dell pala to. Sa halagang... Ay, ito yung ano, Asus to, Asus.
Oh, Asus.
Sa halagang 6,999. Ayan, ang cute niya. Maliit lang siya, no? Handy. Kahit bitbitin nyo lang. Brand new po ito. Ayan, meron pa dito. Ito mas malaki. 256 na siya, no? GB. 11,999. Dell. Ayan po, yung tsura niya. Mga buddy. Mga brand new po ito, oh. Yan, yung likod. Mga bago. Ito pa. Ang laki ng screen nito. Yan. 5,999 lang, oh. Laki ng screen. Dell. Boss Dell. Yan. 5,999. 32 GB. Yan. 32 GB. Ito naman yung sa ilalim, Chromebook. Chromebook, isang Dell din. Yan. 5,999. Mga fixed price na po yan. Fixed price na. Yan, mga murang laptop. 4,499 lang to. Chromebook na Acer. Mga buddy, 4,499. Pasyalan nyo to para makita nyo ng personal. Mga brand new po. Marami sa kanila bagong dating lang. Mabilis lang to maubos. Pero nagkakaroon naman. Pinopost nila sa page nila. Ito pa, nalagpasan natin. Pasensya na kayo. Sa mga naghanap ng Vista Tab 30 na Itel, oh. Mura lang sa kanila. 5399 lang po. Ilang GB to, boss? O, 128 na to. Ito yung bagong labas lang ni Itel, eh. Sa iba, mahal to. Ayan, dito lang yan sa bodega sa Taytay. Dayuhin nyo na agad. Ito, madam, marami pa. Oh, marami pa. Bagong-bago yan. Meron pa dito, Vista Tab na 10. Sa halagang 5299. Ilang gig to, madam?
128 din.
128 din. Ayan, mga brand new po ito. Alright, ayos. Meron pa siya dito. Ang dami pa, 1699 lang, Mr. Gadgets. Yan, hindi na kayo logo dyan. Magandang klase yung laman yan, no?
Sa mga sunod-sunod.
Malay mo, makuha mo dyan yung may ano.
Note 40 Pro.
Note 40, iPhone.
Oh, wow. Suspense talaga, no? Kaya mystery. 1699 lang, mga buddy. Marami pa. At kung naghanap naman kayo ng printer, Canon yung pangalan. Branded. Sa halagang 4399 po. Ayan.
Ang laki. Yan yung tsura niya. Marami sa kanila. Okay po, marami. Yun, naka-avail sila ma'am ng micro HDR. Ang laki. Ilang inch yan, sir? 45, ano?
45 inch.
Tatry na nila oh, sa halagang 7499. Mura na, ano? Ang laki. 45 inch. Yan, itatry nila to, mga buddy. Unboxing tayo para makita nyo yung itatry nilang TV na micro HDR. Magandang klase. 45 inch sa halagang 7499. Wow. Na-unbox ni Sir Sohero. Yung ibang TV nila mga buddy, meron dito 9K naman to pag may kasama nito. Yan. Yung lutuan, electric pan, kasama yan, 9K. 45 inch din na Micro HDR. Yan yung mga previous, maliit na speaker. Yan, kitchen set tools. Ito, yan, mga gamit sa kusina. 9K. Pag may previous kasama yung electric pan, stand pan. Yan. Tuloy tayo mamaya sa ibang TV. Nag-unboxing si boss.
Sad to say, B.
Meron sila dito eh. Halagang 4199 lang, no? Ito, LED 22 Smart TV. 22 inch. Okay, ito yung ano, 32 inches lang mga buddy. Micro HDR na LED TV. Yan. Sa halagang 4,999. Yan, marami sa kanila. Meron na ito yung may previous eh. Sa halagang 7499. Yung may kasamang electric pan din, lutuan, mga ganon. Meron din sila speaker dito eh, no? Di ba may mga speaker kay boss?
Sold out na speaker namin.
Ay, sold out na, no?
Oo, mabilis lang ma-sold out.
Ang bilis maubos. Yung pinakamurang speaker, magkano ba?
1,999.
Magandang klase na yon.
Maganda.
Malakas na yun.
Malakas.
Oh, murang-murang talaga.
Kaya mabilis ma-sold out.
Oh, below 2K lang, oh.
Saka yung ano namin,
Pero nagkakaroon naman, ano, di ba?
nagkakaroon naman.
Kaya i-follow nyo yung page nila. Kasi nagpo-post sila sa page Bodega sa Taytay para ma-update po kayo pag may mga speaker na stocks.
Kaya magsipalo na kayo mga madam and sir.
<laughs> Ayun sila boss pala yung nakabil ng TV, ano? Yun, nag-open na. Stig. Yun. Saan pa sila galing? Saan kayo galing, sir?
Yan lang.
Ay, malapit lang kayo? <laughs> Taga rito lang pa kayo.
Pasig? Pinagbuhatan.
Oh, ayan sila, boss.
Sa pinagbuhatan. Sa Kenneth. Kenneth, alayo ah.
Sa Pasig sila galing.
Oo.
Medyo malapit lang.
Kenneth, tulad ko, taga Pasig rin ako eh.
<laughs>
Oo, pinagbuhatan.
Nag-try sila. Ayan yung nabili nila, sir. Laki. Parang sinihan na yan pag nasa bahay.
Hindi talaga sila bossing yan.
<laughs> Ayos, Batang Quiapo yan, ah. Nasampulan na nila.
Meron ba ako dyan?
<laughs> Yun, may nakabili ulit ng 45 inches na Micro HDR.
Yan yata yung 9K. 9K sir yung kinuha nyo. Ayan si sir. Oh. Galing pa ng probinsya.
O, kasi may previous, di ba?
Saan galing sir? Nueva Ecija? Para bumili na ng TV.
Antonio po.
Nakita sa vlog. Wow.
Napanood nyo, no?
Dumayo.
Ano yun?
9K may freebies. 9K yan sir, 9K. Yun. Ito yun, yung nakuha nila. Kasama yung stand pan, electric pan. Yan, gamit sa kusina. Sa halagang 9,000. 45 inches na Micro HDR. Galing. Dumayo pa galing Nueva Ecija. Kasama niya si sir. Ayun yung kasama niya si boss. Ni-interview ni madam. Dito na magtatapos yung ating vlog. Salamat sa pag-antabay niyo po. Pakisupport na lang yung channel natin. Subscribe para yung pati yung page natin. TikTok. Peace out. Bye-bye. God bless. Lagi po mag-iingat.